Uy, kayong dalawa ah. Huwag kayong gagawa ng lakad sa Sabado ah.
Hmm.
Bakit? Bakit?
Kasi, birthday ko.
Ha?
Naku, di ba handaan?
Konti.
Eh, pwede ko bang maisama si Loretta?
Eh, paano mo naman maisasama si Loretta?
Basta ako bahala. Pwede ho ba?
Uy, why not? Sure, anytime. Basta, ah, see you on Saturday. Okay? Excuse me.
Ah, Uging, may problema eh.
Alam ko na. Gusto mong mapalapit sa'yo si attorney.
Oo.
Regaluhan mo. Yung mamahalin. Siguradong sasagutin ka kagad niyan.
Talaga?
Hmm.
Yun nga problema eh, pautang.
Huwag mo na regaluhan. Hmm. Batiin mo ng happy birthday, okay na yan. Kilala ko yan. Close kami niyan eh.
Eh, pero yun nga eh, alam mo, mas maganda yung sinabi mo nung una eh. Kailangan ko talaga regaluhan yan eh.
Eh, regaluhan mo. Huwag mo na ako idamay. Kaano-ano ko ba yan si attorney? Never kami naging close niyan, ever. Chu-chu-chu-chu pa nga eh.
O ba't di mo pa tinuloy? Sana binangga mo na yung poste para matapos na. Andy, kanina pa tayo umiikot dito. Wala kang salita. Para akong dito na wala akong kasama. Ano ba, galit ka ba sa akin? Magsalita ka. Meron ba akong nagawang ayaw mo? Galit ka ba sa akin, ha? Andy? Andy! Sandali lang! Andy! Huwag mo ako iwanan! Bakit mo ako iniwan? Nagseselos ka ba?
Oo! Nagseselos ako! Dahil nagpapahawak ka ng kamay, nagpapaakbay ka at parang gusto mo magpahalik!
<laughs> Andy! Andy! Andy!
Huh?
Andy!
Yung brake!
Andy!
Yung, yung handbrake!
Andy! Andy! Dalian mo!
Ah! Mukhang masarap yung niluluto mo ah. Para sa atin ba yan?
Siyempre. Of course, kanino pa ba? Oh, kainin muna natin to bago lumamig.
Mm.
Ay! Baka mapaso ko. Sandali.
Mm.
Okay, kainin muna natin to.
Mm. Sarap! Mm.
Baka lumamig. Kumain ka na ba?
Hindi pa eh.
Oh, mabuti pa kumain ka na.
Hindi pa ako gutom eh.
Oh, alin ba?
Mm.
He! Naman eh. Ah!
Mm. Mm. Huh?
Kapatid mo ko. Alam mong mahal ko siya.
Big boy, let me explain.
Na, nakitungo ako sa'yo noon sa kagustuhan kong iligtas ka sa kamatayan. I never meant to hurt you. Kilala ko na noon si Andy at meron na kami nararamdaman para sa isa't isa. Matagal ko na gusto sanang ipagtapat sa'yo to. Kaya lang, nawala na ako ng pagkakataon. Kahit naman sino makakita sa'yo noon, gagawin din kagaya ng ginawa ko. Sana, Big Boy, maintindihan mo.
Ito, engagement ring para sa'yo.
Big Boy! Big Boy!
Big Boy!
Naghahamon ka ba?
Eh, kakasama naman kayo! Ubuhay! Sandali lang! Partner, banata mo na! Mauna ka! Ako bahala! Sa likod mo lang ako!
Pasensya na kayo mga nuno. Kasama ko, medyo buwa-buwa.
Hindi kami marunong magpasensya!
Lalo na siya! Hmm. Umpisahan niyo na!
Kayo mauna!
Eh, mauna kayo! Umpisahan niyo! Kayo mauna! Kayo muna! Kayo! Ah, Ay, balik!
O ano?
Kayo na!
Oh, bali ba?
Bupa, bupa!
Di ba nakalaban natin sa airport yan?
Oo nga, no? Diba?
Sila nga.
Sorry ah. Tatapusin ko na ito.
Sige, sige! Sige! Oh, ayan na.
Oh.
Oo.